Hello friends, brothers and sisters, ako po si Lawrence. Tara na sa Landas ng Pag-asa. Ang ating ebanghelyo sa araw na ito ay mula sa sulat ni Luke chapter 11, verses 27 to 28. Kapatid, masasabi mo bang biyaya ang pagiging malapit sa isang taong magaling o hinahangaan? Hindi man lahat, pero karamihan siguro sa atin ay natutuwa at para bang maipagmamalaki kung masabi nating kilala natin o may kaugnayan tayo sa isang taong magaling o hinahangaan ng nakararami. Kung minsan nga ay hindi natin masyadong napapansin o napapahalagahan ang isang tao kung hindi pa ito sumikat dahil sa magandang nagawa o may napatunayang kahanga-hanga. Ngunit hindi nakasalalay ang ating biyaya dahil lamang sa ating kaugnayan sa isang taong magaling o hinahangaan, kung hindi sa ating sariling pagsusumikap o pagsunod sa kalooban ng Diyos. Kaya't napakaganda ng pahayag ni Jesus sa ating ebanghelyo sa araw na ito, nang may nagsabing mapalad ang taong nagdala sa kanya sa sinapupunan o ang kanyang pinagmulan. At kanyang sinabi, ang totoo ay pinagpala ang mga nakikinig sa salita ng Diyos at sumusunod dito. Pinapaalala sa atin ni Jesus na hindi nakasalalay ang pagiging mapalad o pagtanggap ng biyaya ng isang tao dahil lamang sa kanyang kaugnayan sa kanino man, kahit pa ito ay sa kanya mismo na ating Panginoon at tagapagligtas, kundi sa sariling pagtugon at pagsasabuhay sa mga salita at kalooban ng Diyos. Napakabuti ng ating Panginoong Diyos dahil sa kanyang pagiging tuwid at tapat sa kanyang pamantayan. Hindi pwede ang basta lamang kilala siya o may malapit na kaugnayan sa kanya upang maging pinagpala, kundi sa tunay na pagsasabuhay ng kahit na sino man sa kanyang mga salita. Kung tayo ay magsusumikap na isabuhay ang kanyang mga salita at sundin ang kanyang kalooban, nakasisiguro tayong kanyang gagabayan at kaaawaan. Siya ay tapat magpakailanman. Amen. Kung kayo po ay na-bless ang video nito, maaari po ninyong i-click ang like and share Landas ng Pag-asa. Muli ako po si Brother Lawrence Quintero. Maraming salamat. God bless po sa inyong mga pamilya.